Every day's a new chance to learn and grow with friends. By our side, there's so much to know from the ABCs to the stars up high. We're learning together, you and I. Learning together, step by step, hand in hand, no secrets kept. Exploring the world side by side, learning together with joy and pride. From counting numbers to reading books, we're finding adventure in every nook. With each question asked and each answer found, learning together, the world spins round. Learning together, step by step, hand in hand, no secrets kept. Exploring the world, side by side, learning together. <laughs> <laughs> the man had just taken off his shirt when he noticed someone behind him about to answer a screwdriver was already M? m na dila eh. Dila na 1. M B, N, K, S nak siya. M nak m. m. M lagi. M. Ansanas M. m? m? Ano ang N man na? N. Ano N? Nata? Ano ang N? Ano ang N? Ano yung nung mo na? Ayun ay. si, Oo ay. no, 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 ay? na, mga minaw. ko na-racer. Kasi hindi na-racer. Kasi hindi na na Sabihin sa basta yung to. sa envelope. Kung ano? nga Kung lagi kay arisa, Teacher, mo po siya. Sa... Wow, Kuhaon ako eraser. Kaya mag erase ko naman. Alam na ko, naman po yun. Hindi, eraser ka-eraser? No. na na d'yan. Naman mo, eraser.

upagan nga sa uot sakit na. satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, satu,

Grabe naman na. Oh. Uy, kano Dave? Unsa mo lang, unsa manang lang number 2 dong? Unsa na yung drawing? Bula. Oo. Oh. Unsa ibutang diya? Unsa yung gauna ibutang? Bula. Okay. Unsa ang letter yung kanang first na picture, unsa man lang yung gikuan? Bula. Bula. lagi Bula. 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 Bula.

ulo ni yon ni f hala ba mo ni siya na luwo mo na may f mo tagalog na sa may f di habi ah Mula. tahun saging sana sanas idin Okay. Ano pa dagan na. Manzanas. Manzanas. Ano diba? Ano? Ano? Sige mga. Manzanas. Dali, kapay ka-apay kailan yung kapay ka. Eh, mana?